Good morning, everybody. Today is June twenty-six, twenty twenty-five at ipapakita ko po sa inyo today kung ano nga ba ang aktwal na hitsura ng ating new D M W portal. So, uh, for context po, kung i-click niyo po ang comment na yan, nag-comment din po ako dyan para po inyong masubaybayan ang uh, konteksto ng ating bagong D M W portal. So, wala na nga po tayong PopsBam account, no? Ito ay napalitan na ng ating panibagong e-registration uh, portal, which is the new D M W portal. So today, uh, tinry ko po kahapon na mag-login, no, with, with my existing login credentials sa PopsBam. So ayon po sa advisory, yun pong may mga existing PopsBam account, yun pong mga login credentials natin ang gagamitin natin sa pag-login. Pero kung ikaw naman po ay walang any PopsBam account, walang existing account, kailangan niyo pong mag-register sa panibagong D M W portal. Ang step-by-step guide po kung paano mag-register ay andito po sa video na yan. You can just click this comment so that you can be diverted to the actual video. So as you can see, I am logging in with my existing PopsBam account at ito po yung makikita ninyong pinaka-page ng ating D M W portal. So, importante importante makita niyo po ang reference, may nakalagay pong reference number dyan sa taas with your complete details and with your passport number and the expiration date. Napansin ko din dyan, meron tayong request for contract verification at may verified contract na. So I think this is the preparation for the online contract verification system, which I am excited about. So antayin lang po natin ang guidelines kung paano gawin yan, but I think this is the page that we are going into para sa online contract verification, no? Makikita din natin dyan ang mga may verified contract once siguro makapag-verify na tayo ng contract through the online contract verification. Again, let's wait for the official advisory. Kailan po magsisimula ang ating online contract verification system. Ngayon po, ihanda po muna natin ang ating mga D M W portal registration. Now, if you go to the My Profile, makikita niyo po yung lahat ng information na naka-export galing sa ating PopsBam account. Nandyan po lahat, no? So if you can see the details, you can just see all of them there. Again, as noted by D M W or M W O Dubai, ito po ang nakalagay sa kanilang notifications at reminders. Kung kayo ay may mga existing PopsBam account na, no need na mag-register. You just have to log in your existing login credentials. At kung may wala pang mga PopsBam account, you have to create and register to the new D M W portal. Meron din pong nakasaad dyan for how to recover yung mga login credentials po ninyo. Kung nakalimutan niyo na po ang password, available din po ang video o tutorial na iyan sa kanilang official YouTube account. Ito po officially ang ating D M W portal website. Ilalagay ko po dito for your reference. So yun po guys, if you have any more clarifications, no, at you need assistance on how to register to the new D M W portal, comment down below. At sa mga paparating pa pong mga advisory about the new online contract verification at ang panibago nating new O E C issuance through the D M W portal, nag-aantay lamang po tayo ng mga official advisory galing sa ating M W O Dubai at D M W, no, para magkaroon po tayo ng official na reference. You can follow me here sa account na ito dahil siguradong i-upload po natin yan for information for everybody. So yun lamang po. Happy Thursday everybody at God bless po sa inyong lahat. Please follow and share this video.